Nangangarap ka din bang magkanegosyo? Yung tipong hawak mo ang oras mo at hindi hawak ng ibang tao. Masarap nga naman makaalis sa ating paulit-ulit na trabaho. Papasok ng 9 a.m., lalabas ng 5 p.m. And 5 araw mo to gagawin kada linggo or minsan pa nga is 6 or 7 days. Pero kalimitan ng pinoproblema ng iba kaya hindi sila makapagsimula is wala naman akong kapital or wala naman akong oras para dyan. What if I told you na hindi mo naman talaga kailangan ng malaking kapital to start a business? At hindi mo naman talaga kailangan ng madaming oras para magawa ito. Sa video na ito ay ituturo ko sa iyo ang negosyong maaaring makapagpabago ng buhay mo. Kaya stick until the last part para wala kang ma-miss out. Halos lahat ng company, especially sa health and wellness, ay tinatawag na MLM or Multi-Level Marketing. According kay paring Google, multi-level marketing is a process of selling goods or services on behalf of a company in a system whereby participants receive commission on their sales as well as sales of any participants they recruit. But karamihan sa mga MLM company ay kikita ka lang kapag nakapag-invite ka or nakapagbenta ka ng products. Pero aminin man natin at sa hindi, hindi lahat ng mai-invite mo ay kayang magbenta or mag-invite din ng ibang tao. At ito ang sistema na binago ni LiveGood Company. Ito ay US-based company na nakafocus sa wellness and digital service industry. Tinutulungan nila na maging healthy ang mga tao without spending too much. At hindi ka lang magiging healthy dahil tutulungan ka din nila umasenso gamit ang sistema na ituturo ko ngayon. Familiar ka ba sa Netflix, Amazon, Costco at S&R? Saan ba nanggagaling ang majority ng income nila? Sa subscription ng mga tao, di ba? Willing ang mga taong ito na mag-subscribe ng monthly or yearly para mas makasave sila at mas ma-enjoy nila yung mga ginagamit nilang produkto. Pero paano ba kumikita kay LiveGood? Parang kagaya lang din ng mga kumpanyang ito through subscription. First, ang kailangan mo lang gawin is mag one-time membership for $40 and monthly subscription na $9.95 for a total of $49.95. Automatic affiliate ka na at mai-enjoy mo na ang murang products ni LiveGood. Or pwede ka naman mag-yearly subscription para mas maka-discount ka pa ng 20%. Depende na lang din yan sa'yo kung saan mo gusto. And once na affiliate ka na ni LiveGood, this is where the magic happens. Dahil bibigyan ka ng company ng tinatawag na auto spillover na 2 times 12 para sa mga walang invite. Ano ba yung 2 times 12? Lalagyan ka ni LiveGood ng dalawa-dalawang invites na hindi mo naman kakilala dahil galing sa iba't ibang bansa ito. Hanggang level 12. Sa level 1 meron kang dalawang tao. Sa level 2, 4. Sa level 3 naman ay 8. Sa level 4, 16 hanggang sa makarating ka sa level 12. Kapag inad mo lahat ng magiging tao sa matrix mo, ay aabot ito ng 8,190 people at babayaran ka ni company ng $0.25 per head every month galing sa subscription nila na $9.95.
Literal na pwede kang kumita ng $2,047 per month kaya talagang passive income ang mabibigay nito sa'yo. Pero disclaimer lang din, hindi mo naman alam kung kailan mo mapupuno ang matrix mo. Pwedeng 3 months, 2 months, or 6 months, depende na lang din yan. Pero bibigyan ka pa rin ni company ng commission kahit hindi mo pa napupuno ang matrix mo. At take note, isa lang to sa mga ways para kumita kay LiveGood. At may natitira pang 5 ways para kumita dito. At sa next video ay pag-uusapan naman natin yung natitirang ways to earn. Thanks for watching and God bless.